Hi, hello sa inyo guys. So welcome back again, and ito nakagamit ulit tayo ng mic and bali full charge niya sa kahapon. So ngayon ko na ulit siya nagamit and in lang ulit tayo makapagsimula ng uploads. Medyo naging busy ako early this day. So yun. And ito, welcome back again. So ito ang bagong feature na abangan nyo. So mayroon nag-chat sa akin dun sa page, which is ang nagre-request daw na i-review daw itong feature nito ni Facebook. So yun, kung alam niyo yung latest feature, latest upload natin na na-delete sa channel. So ito bali, ni-request ulit sa akin. So ito, bibigyan natin siya ng credit. So yun, and play natin yung video. So medyo mahaba-haba ari. So video nga pala ito is tungkol dun sa paano i-private yung inyong timeline. So makikita nyo dyan, once nag-skip tayo dito sa kabila, ayan, pagpunta na dito. So yan, pagpunta nyo sa yung profile sa activity log. So yan, pagpunta nyo dyan, click nyo your Facebook activity. Tapos hanapin nyo yung post, then click nyo yung manage post. Tapos, pag-click nyo nun, pindutin nyo yung filter. Ayan. So pag pindutin nyo yung filter, click nyo yung categories para lumabas yung mga categories. And then click nyo yung your post, videos, and photos. So yan, lalabas yung post nyo. And then select all nyo yan, tapos click nyo yung archive or trash. So pag na-archive na yan, and pagka biniyo as nyo yan as public, so makikita nila na wala nang